So, maura jud ni among gianhi diri, guys, mga hoy, o di ba? Maayo kayo kong anak kay ako naga video video, akong inahan naga karga og batakong. Oh. Naka jud ay butong. Hi, nabulad na nag-init inahan, Ginoo ko, inahan. <laughs>
Dito ni te makaon palagi ni.
Ami bi, ami ng uban bi. Tabangan na to kay basig.
Opa oh.
Napay takong, guys. Kabalo ka, libre na ni siya sa kuan, libre na ni namo, guys. Na aray ko.
Da. Eh, laro ka na isa.
Libre na namo ni.
Pi abi na.
Napadapay takong, libre ni na ni namo sugnod. Lami kay ni siya isugnod, guys, kay kanang musiga jud og taman. Kubihan kay na.
Dala ah.
Inahano okay. Butong dai padala niya sa kuha, guys. Maura jud niya among gianhi diri tinuod. Shout out sa atag. <laughs> Maura niya among gikuha ha. Ayaw ayaw sige bash bash dira. Sugnod ra na namo sa amo ang kuan unya, sa amo ang tuhod sa
Ay, gata na to gulay.
Aw, gata day gulay. Ay, sugnod sa gata nga gulay, napay kahoy kadali. Napatay kahoy. O di ba? Mao ning blessings dir di guys, sa likod sa among balay napa juy lubi. Pero di ta ana kay basig mapriso tag pinalive ani. Kanila mo takong lang amo ha. Ay. Mao ni nanganhi ta diri, sexy kayo. Sexy kayo ta ani ni anhi diri ah, guys. O tanawa. Tapos kagahi ba di ani? Okay. Wala oy, kagahi man nimo oy, di man kang pakuha. Kadali lang.